Dahil meron dito nag-invite ng volleyball sa amin dito sa Ocampo, Camarines Sur. Kaya naman agad na pinuntahan namin dahil sobrang kating-kati na kami mag-volleyball. Medyo malayo ng konti dito sa Tigaon to Ocampo, pero okay lang kasi maganda naman yung view na makikita mo dito. And sobrang excited din namin dahil first time lang namin makakalaro sa Ocampo. At nasaktuhan talaga namin na hindi sobrang init ngayon. Dahil pumunta kami dito nakamotor lang. Alam nyo ba, yung mga court dito libre lang talaga. Tapos yung ginagawa ng mga player dito, ginagawa na lang pustahan yung iba. Ang paglalaruan pala namin guys sa Hanawan National High School. Itong school na to guys, lagi namin ito nadadaanan. Lalo na kapag umakyat kami ng Mount Isarog saka maliligo ng falls. Nagagandahan ako sa mga school guys sa Bicol dahil sobrang maaliwalas talaga. Hindi tulad sa Manila talaga, sobrang crowded na. Saka alam nyo ba, kahit saan kami maglaro dito sa Bicol, parang ang liit talaga ng mundo dito. Dahil yung mga nakakalaro namin sa Tigaon, mga naglalaro din dito. Ang ingay ko na, sige na, laro na tayo dito. Nakakanibago guys yung court kasi iba yung pwesto. Pero syempre di tayo pwede mag-inarte, no? Dahil nakikilaro lang tayo dito sa kanila. At kung napapansin niyo yung poste dun sa dulo, ayun yung line guys hanggang dulo yun. Kaya bahala ka na mauntog. Kaya naman yung nalaglag na yung team ko, hinintay ko na lang si Vic na matapos dito para makauwi na rin kami. Dahil nakakapagod maglaro dito guys. At saka in fairness dito sa Bicol, umaabot pa sila ng 25 points. Dahil sa Manila at sa Cavite wala nang ganun. Lagi na lang 21 points, minsan 18 points pa. Kaya as in sobrang sulit dito. Saka yung mga malalakas dito sobrang humble. Super low-key lang talaga sila dito. Ganon.